Magandang araw, ako si Dr. Ruel D. Paez, isang pulmonologist or isang doktor na eksperto sa mga sakit sa baga. Ngayong buwan ng Nobyembre, ating pag-uusapan ang tungkol sa lung cancer. Ano nga ba ang lung cancer? Ang cancer ay ang abnormal na pagdami ng selda or cells sa iba't ibang parte ng katawan. At kapag ito ay tumubo sa baga, ito ang tinatawag ng lung cancer or cancer sa baga. Ano nga ba ang mga dahilan o risk factors ng pagkakaroon ng lung cancer? Ang numero uno ay ang paninigarilyo, paggamit ng pipa, tabako, at pati ang paglanghap ng mga usok na nanggagaling sa mga nagsisigarilyo ay maaari ring sanhi ng pagkakaroon ng lung cancer. Ang mga taong may HIV ay napag-aralang maaari ring magkaroon ng lung cancer. Ang pagkakalantad or pagkaka-expose sa mga chemical na nagdudulot ng cancer katulad ng asbestos, arsenic, uranium, cadmium, o radon ay mga chemical na maaaring magdulot ng lung cancer pag ito'y nalalanghap o nadidikit sa anumang parte ng katawan. Ano ang mga sintomas ng lung cancer? Well, maaaring walang sintomas ang lung cancer. Kadalasan, ang pagkakaroon ng sintomas ay dulot na ng malala or kalat na ng cancer. Pero ang ilan sa mga sintomas ay ang matagal na ubo, yung hindi gumagaling na ubo. Kadalasan ito yung mahigit sa 2 buwan na ubo. Hirap sa paghinga, pagkahapo, pag-ubo ng may kasamang dugo sa plema, pananakit sa dibdib, pagkapaos o pagkamalat, pagbaba ng timbang, pabalik-balik na lagnat at kawalan ng gana sa pagkain. Ang ilan sa mga hindi karaniwang simptomas na maaaring maramdaman din ng isang taong may lung cancer ay ang pananakit sa buto o ang pananakit ng ulo. So ano ba ang mga paraan upang mabawasan ang pagkakaroon ng lung cancer? So ating tatandaan, merong mga risk factors o ito yung mga panganib at meron din mga protective factors. Ito yung mga pananggalang sanhi o dahilan. Siyempre, una-una dyan ang pag-iwas sa paninigarilyo o ang iwas sa pagkakalantad sa mga chemical na nabanggit natin kanina. Merong mga hindi pa napag-aaralan, subalit nakita nilang promising or maaring sa hinaharap ay makatulong sa pag-iwas sa lung cancer. Nariyan ang wastong diet, ehersisyo, at ang mga pag-inom ng gamot habang ang bukol or cancer ay nasa pre-cancer stage. Kung may nararamdaman, don't delay. Magpakonsulta ngayong araw. Visit Fe Del Mundo Medical Center. Like and follow us for more health essentials.